Ang Taiwan, isang bansang may mataas na populasyon na matatagpuan sa karagatan malapit sa China, ay kilala sa mga tao nitong magiliw at mainit sa kapwa, sa masasarap na pagkain at sa pagiging isa sa mga bansa na may pinakamababang antas ng krimen sa buong mundo. Ngunit hindi palaging ganito ang kwento nito. Sa likod ng kasaysayan ng isla, may mga panahong kahit ang mga pinakamalalaking bituin ay hindi ligtas sa panganib. Sa episode natin ngayong araw, susuriin natin ang isa sa mga pinakakapanapanabik at nakakabahalang kaso na aking natalakay. Isang kwento na kinasangkutan ng mga kilalang personalidad, ng isang mapanganib na isipan at ng matinding pag-alab ng media na tuluyang nagbago sa bansang ito. Ito ang kwento ni Pai Hsiao-Yen, isang dalagang nasangkot sa gitna ng isang trahedyang naging pambansang balita. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para manatiling updated sa mga susunod na uploads. Ito si Pai Shuhua na mas kilala sa pangalang screen name na Bingbing, isang matagumpay na mang-aawit, komedyanteng aktres at tagapag-host sa telebisyon na sumikat sa buong Taiwan. Nagsimula ang pag-angat ni Bingbing noong nineteen seventy-three nang manalo siya sa isang televised singing competition at mula noon, siya ay nagpasya na tahakin ang karera sa showbiz. Noong nineteen seventy-five, lumipat siya sa Fukuoka, Japan upang mag-aral ng pagkanta at pag-arte na may hangaring bumalik sa Taipei at gumawa ng pangalan. Doon, habang nasa pag-aaral, nakilala niya at umibig siya kay Iki Kajiwara, isang manunulat, manga artist at tagahanga ng wrestling na kilala bilang may likha ng Tiger Mask at Ashita no Joe. Kahit na mataas ang tingin ng mga manga enthusiast sa kanyang mga gawa, hindi ganoon ang reputasyon ni Iki bilang tao. Bata pa lamang siya ay may kinikilingan siyang pagiging delingkwente. Mas interesado siya sa pakikipag-away kaysa sa pag-aaral at dinala rin niya ang agresyong iyon hanggang pagtanda at madalas na ibinubuhos sa mga babae na nasa paligid niya. Sinikap ni Bingbing na isantabi ang pagkukulang ni Iki at pagkatapos ng tatlong taong romansa ay nagpasiya silang magpakasal. Noong sumunod na taon ay ipinanganak ang kanilang anak na babae na si Pai Hsiao-Yen. Marahil ay napansin ninyo na ginamit ni Hsiao-Yen ang apelyido ng kanyang ina. Iyon ay dahil nagdiborsyo si Bingbing kay Iki hindi nagtagal matapos siyang ipanganak. Hindi lamang nagkaroon ng ibang karelasyon si Iki, kundi may mga lihim din siyang pagtataksil. Kapag siya'y naiinis, madalas niyang saktan si Bingbing tuwing tinatanong ito tungkol sa kanyang katapatan. Dahil sa paulit-ulit na pag-abuso, napagod si Bingbing at dinala si Hsiao-Yen pabalik sa Taipei kung saan sinimulan niyang muli ang buhay bilang isang solong ina. Ilang taon matapos ang paghihiwalay, pumanaw si Iki dahil sa pancreatitis, subalit patuloy na umunlad ang buhay ni Bingbing.
Ang mga natutunan niya sa pag-aaral sa Japan ay naghanda sa kanya para sa tagumpay sa mundo ng aliwan. Mabilis siyang naging isa sa mga pinakakilalang host ng variety show sa Taiwanese T V, minahal dahil sa kanyang mabilis na pagtugon at bantering style. Para sa mga manonood sa U K, inilarawan siya noon ng The Independent bilang ang Cilla Black ng Taiwan. Habang lumalaki si Hsiao-Yen, nagkaroon siya ng ilang maliliit na tungkulin na galing sa impluwensya ng kanyang ina, ngunit sa kabila ng pagiging anak ng mga kilalang magulang, lumaki si Hsiao-Yen bilang isang napakababa ang loob at payak na dalaga. Madalas siyang ilarawan bilang may busilak na kaluluwa, walang agresibong ugali na gaya ng kanyang ama at wala ring mapanuri o mahilig na magchismis na ugali ng kanyang ina. Nilalapitan niya ang mundo na naghahanap ng kabutihan sa bawat tao at handang tumulong. Dali-dali siyang tumutulong sa mga naliligaw na turista na nagtatanong ng direksyon. Madalas pinapayuhan ni Bingbing ang kanyang anak na huwag basta-basta tumutulong sa mga estranghero dahil nag-aalala siya sa tunay na intensyon ng ibang tao. Ngunit ang laging tugon ni Hsiao-Yen kapag siya ay pinapayuhan, lagi na lamang iniisip ng kanyang ina ang pinakamasamang tao. Dahil maliwanag ang isip at mahusay magsalita si Hsiao-Yen, nangarap siyang balang araw ay maging mamamahayag. Isang layunin na tiniyak ng kanyang mga guro na kaya niyang maabot. Ikalabing apat ng Abril taong nineteen ninety-seven, mainit na Lunes ng umaga sa timog ng Taipei, si Hsiao-Yen, labing-anim na taong gulang, ay nagpaalam muna sa kanyang ina na si Bingbing bago umalis mula sa kanilang maluwag na villa papuntang Qingwu High School. Ngunit hindi na niya narating ang paaralan. Habang naglalakad siya, biglang huminto ang isang puting van sa tabi niya. Tatlong lalaki ang bumaba at hinatak siya papasok sa sasakyan bago tuluyang umalis. Iniwan niya ang kalye na tila payapa at walang anumang kaguluhan sa paligid. Bumalik si Bingbing sa villa bandang alas kwatro ng hapon at napansin niyang hindi pa umuwi ang kanyang anak mula sa paaralan. Nang hindi pa rin dumating si Hsiao-Yen, tumunog ang telepono at natanggap niya ang tawag na magbabago sa kanilang buhay. Sa kabilang linya, isang lalaking may malabong boses ang nag-utos na huwag siyang magsalita at ipinaalam na nasa kanila ang kanyang anak. Sinabihan siyang tumingin sa labas bilang patunay at binilinan na huwag tumawag sa pulis o mamamatay ang dalaga. Sinunod naman ni Bingbing ang sinabi at tumingin sa labas. Sa mga palumpong malapit sa bakuran, natagpuan niya ang baunan ng kanyang anak. Nang buksan niya ito, may nakapirming sulat na malinaw na isinulat ng kamay ni Hsiao-Yen. Nagsasabi ang sulat na nasaktan siyang malubha at humihiling ng limang milyong dolyar na cash bilang kapalit ng kanyang kaligtasan. Muling ipinagbawal ang paglapit sa mga otoridad at sinabihan siyang manatili lamang sa tabi ng telepono dahil tatawag daw ang mga kidnappers. Ngunit mas tumindi ang panginginig ni Bingbing nang makita ang mga larawan sa ilalim ng sulat.
Tatlong kuha ng anak na nakatali at may panyo sa kanyang mukha, mga patunay na seryoso ang mga pagbabanta. May kasama ring maliit na bagay na nakabalot sa tissue at nang dahan-dahang buksan niya ito, nakita niya ang isang maliit na piraso ng daliri na agad nagpaiyak at nagparamdam ng napakalalim na takot. Pinayuhan ang pamilya na makipagtulungan sa pulis at maayos na pangasiwaan ang sitwasyon basta't panatilihing lihim ang kanilang kilos. Makalipas ang isang oras, dumating ang mga pulis sa bahay ni Bingbing. Sa yugtong iyon, napakahalaga na huwag munang ilabas sa publiko ang insidente upang mapanatiling ligtas si Hsiao-Yen. Dahil dito, humiling ang mga otoridad ng labing dalawang araw na blackout ng impormasyon mula sa mga reporters. Ngunit kinabukasan, sumabog ang balita. Ang pagkakabihag kay Hsiao-Yen ay agad na lumabas sa front page ng dalawang pangunahing pahayagan sa Taipei, ang The Great News at China Daily. Alam ng mga editor na malalagay sa panganib ang buhay ni Hsiao-Yen, ngunit dahil sa matinding kompetisyon, wala ni isa ang gustong magpahuli sa paglalathala ng balitang ito. Sikat na personalidad si Pai Bingbing sa bansa kaya tiyak na magdudulot ng mataas na ratings ang ulat. Hindi kayang palampasin ng mga pahayagan ang pagkakataong iyon kahit kapalit ang buhay ng anak ng artista. Gumastos ang mga otoridad ng katumbas ng twelve thousand dollars upang bilhin ang lahat ng kopya ng dyaryo na naglabas ng balita sa pag-asang maikubli pa ang kaso. Ngunit huli na ang lahat. Kumalat na ang kwento at agad na dumagsa ang mga reporter sa tahanan ni Bingbing, nagtatanong at nakikialam na lalong nagpapahirap sa investigasyon ng pulisya. Nagkampo ang mga reporter sa labas ng kanyang bahay, umaasang makakakuha ng kahit anong impormasyon. Habang patuloy ang mabilis na pagkalat ng balita, mahigit isang libong pulis ang ipinadala upang tumulong sa operasyon. Maging si Lian Chan na nooy premier ng Taiwan ay personal na bumisita kay Bingbing upang tiyakin sa kanya na ginagawa ng pamahalaan ang lahat para maibalik si Hsiao-Yen ng ligtas. Ngunit gaya ng inaasahan, nagalit ang mga dumukot nang makita nilang kumalat na ang insidente sa mga dyaryo. Noong ikalabing anim ng Abril, tumawag silang muli kay Bingbing gamit ang ibang numero at tinanong kung handa na ang pera. Sa tanong na iyon, sagot ni Bingbing ay simple ngunit puno ng pangamba. Tinanong niya kung buhay pa ba ang kanyang anak. Sa kabilang linya, narinig ni Bingbing ang tinig ni Hsiao-Yen, binabasa ang mga balita ng araw na iyon kabilang ang ulat tungkol sa sariling pagkakabihag. Ngunit bago matunto ng mga investigador ang pinanggalingan ng tawag, ibinaba ng mga dumukot ang telepono. Pagsapit ng umaga ng ikalabing pito ng Abril, muling tumawag ang mga dumukot. Ikatlong beses na ito at gamit ang ikatlong numero. Tulad ng dati, tinanong nila kung handa na ang pera.
Kinumpirma ni Bingbing na handa na ito, ngunit agad nilang ibinaba ang tawag, pinanatiling maikli upang hindi matunto ng mga pulis ang kanilang lokasyon. Bandang three thirty ng hapon, tumawag silang muli at ibinigay ang detalye kung saan at kailan magaganap ang palitan. Dala ni Bingbing ang limang milyong dolyar na katumbas ng mahigit siyam na milyong dolyar sa halaga ngayon at isang oras matapos ang tawag, umalis siya upang makipagkita sa mga kidnappers. Sa di kalayuan, sumunod sa kanya ang mga undercover detectives na nakasakay sa isang taxi bilang disguise. Ngunit hindi lamang pulis ang nagmamasid. Agad ding sumunod ang mga mamamahayag at news helicopters, sinundan ang bawat kilos ni Bingbing. Dahil dito, napagtanto ng mga dumukot na may kasamang otoridad si Bingbing kaya hindi na itinuloy ang palitan. Kinabukasan, tumawag silang muli at inutusan siyang magmaneho sa paligid ng Taipei habang naghihintay sa karagdagang utos. Malinaw na minamatigan nila siya at saan man siya pumunta. May mga sasakyang pambalita na sumusunod at sabik na mai-broadcast ng direkta ang palitan. Dahil dito, tumanggi ang mga dumukot na makipagkita sa gabing iyon. Muling nagkatahimikan ang linya sa loob ng anim na araw. At noong ikadalawamput tatlo ng Abril, sinubukan ng mga dumukot muli. Inutusan si Bingbing na dalhin ang pera sa isang stadium bandang alas siyete ng gabi at sinabing tiyakin na walang susunod sa kanya. Ngunit iyon ay labas sa kanyang kontrol. Muli siyang sinundan ng mga reporter at muli ring hindi sumipot ang mga kidnappers. Unti-unti, tila nagiging imposibleng maisagawa ang anumang maayos na palitan. Sa puntong ito, natukoy na ng mga investigador ang mga numerong ginamit ng mga dumukot. Ang mga ito ay konektado sa tatlong lalaki, sina Lin Chengsheng, Chen Tianxing at Gao Tianmin. Pawang may mahabang kasaysayan ng kriminalidad at nagkakilala habang nakakulong. Pinaghihinalaan silang may kagagawan sa pagkawala ni Hsiao-Yen, ngunit hindi pa rin matunton kung saan nila ito dinala. Tumawag muli ang mga salarin noong ikadalawang apat ng Abril na para bang tinutukso si Bingbing. Sinagot niya ang telepono, ngunit sa halip na karaniwang boses ng lalaki, narinig niya ang iyak ni Hsiao-Yen, humihingi ng tulong at nagsusumamo na siya ay iligtas. Luha ang pinapakinggan ni Bingbing ang kanyang anak na hindi niya alam na wala na pala itong buhay. Noong ikadalawamput walo ng Abril, dalawang linggo matapos siyang dukutin, natagpuan ang bangkay ni Pai Hsiao-Yen sa isang kanal sa Zhonggang, Taoyuan. Inilubog ito sa tubig gamit ang dumbbell upang hindi lumutang. Tinaya ng mga forensic expert na nasawi siya halos sampung araw bago natagpuan habang nagpapatuloy pa rin ang negosasyon ng ransom.
Matapos mabigo ang ikalawang pagtatangka ng palitan, bumalik sa kanilang tinutuluyang apartment sina Lin, Chen at Gao at doon nila pinahirapan at pinaslang si Hsiao-Yen. Pagkatapos noon, ipinagpatuloy pa rin nila ang negosasyon gamit ang isang babaeng boses na ginaya ang tinig ni Hsiao-Yen na pinaniniwalaang asawa ni Chen upang ipaniwalang buhay pa ito. Natagpuan ang katawan ni Hsiao-Yen na walang saplot, may palatandaan ng pananakit at nasira ang bahagi ng kanyang atay. Gayunpaman, ang opisyal na sanhi ng pagkamatay ay pagkakasakal. Kinabukasan, naglabas ang China Times ng larawan ng bangkay ni Hsiao-Yen sa front page, may palaso na nakaturo sa bahagi kung saan dating naroon ang kanyang maliit na daliri. Ang headline ay nagsasaad ng "They tore up the check." Isang mapangahas na pahayag na ang ibig sabihin, pinatay nila ang limang milyong dolyar na bihag. Walang isinasaalang-alang ang pahayagan. Hindi ang damdamin ng mga mambabasa at lalong hindi ang kalagayan ni Bingbing na kinabukasan ay nakakita ng kopya ng dyaryo sa kanyang sariling mailbox. At hanggang ngayon, nananatiling nakaukit sa kanyang alaala ang larawang iyon. Ipinaglibing ang kanyang anak noong araw ng mga ina taong nineteen ninety-seven. At sa mga sumunod na araw at linggo, hindi siya tumigil sa pagtanggap ng mga tawag mula sa mga reporters na humihingi ng eksklusibong panayam. At dahil sa walang patid na pag-uulat, tumindi ang pangamba ng publiko. Pakiramdam ng marami, hindi naligtas ang Taiwan at hindi nila iyon madaling ikaila. Sa pagitan ng nineteen ninety at nineteen ninety-six, umakyat ang antas ng krimen ng higit kumulang eighty percent. Pagsapit ng ikalawang kalahati ng nineteen ninety-six, isa sa bawat pitong Taiwanese ay naitalang nabugbog o nanakawan. May pagtataya rin na five to ten percent ng mga opisyal ng gobyerno ay may ugnayan sa mga gang. Para sa marami, ang pagpatay kay Pai Hsiao-Yen ang naging sukdulan ng takot. Naglunsad ng malawakang protesta sa Taipei at Kaohsiung. Humihiling ang mga nagpoprotesta ng mabilis na aksyon upang maibalik ang kaayusan. Dumating ang matinding pressure sa mga otoridad na dakpin sina Lin, Chen at Gao bago sila muling kumilos. Itinayo ang isang espesyal na task force na may isang malinaw na utos. Kapag nahuli ang tatlong sospek, hindi sila dapat pakawalan. At kung may anumang pagtutol, dapat silang harapin ng marahas. Ang utos ay taliwas sa karaniwang pulisya ngunit ipinataw dahil sa malawakang galit at takot ng publiko. Nagsimula ang malawakang paghanap sa buong isla at malaking bahagi ng mahalagang lead ay nagmula mismo kay Bingbing. Sa isang huling panunukso ng mga salarin, napahaba niya ang pag-uusap ng isa sa mga lalaki ng sapat upang matunton ng isang analyst ang pinagmulan ng tawag.
Mabilis na inilunsad ang raid sa isang inuupahang apartment sa gilid ng Taipei na itinuturing na pansamantalang taguan ng gang. Sa pag-aresto, labing dalawa ang nadakip kabilang ang asawa ni Chen na si Chang Su-chen. Ngunit ang tatlong pangunahing sospek ay nakatakas. Ang pagkabigo sa pagdakip sa kanila noon ay nagpatuloy sa pagnanais ng mga otoridad na habulin ang mga sospek hanggang sa mauwi sa hustisya. Nanatiling malaya sina Lin, Chen at Gao, ang tatlong pinaka-inaabangan ng Taiwan kahit nakapost na ang kanilang mukha sa mga wanted posters. Sa pamamagitan ng mga disguise, nakaiwas sila sa pagkakahuli. Nag-disguise si Gao na hindi katangkaran bilang babae at naglagay ng makeup para hindi madaling makilala. Sa sumunod na apat na buwan, nagsagawa ang tatlo ng mahigit dalawampung pag-atake at dinukot pa ang ilang kilalang tao para sa ransom. Mas marami silang napagtagumpayang kasunduan, nakatanggap ng bayad nang hindi nagtutungo sa pulisya ang mga pamilya at unti-unting nagkaroon ng malaking perang nagsilbing puhunan sa kanilang magarang pamumuhay habang patuloy na umiilag sa batas. Dahil kulang noon ang forensic capacity ng mga investigador, naging mas madali para sa kanila ang magtago. Ngunit nawala ang kanilang swerte noong ikalabing siyam ng Agosto nang mapansin ang tatlo ng dalawang foot patrol officer sa isang residential na kapitbahayan bandang eleven fifty ng umaga. Nagkaroon ng maikling palitan ng putok kung saan si Lin ay tinamaan ng anim na bala. Nasawi ang isa sa mga opisyal, si Kao Limin, at ang isa pa ay malubhang nasugatan. Dahil naipit at walang paraan, piniling wakasan ni Lin ang sariling buhay kaysa sa mahuli ng buhay. Dumating agad ang reinforcement at mahigit walong daang pulis ang nagsagawa ng masusing paghahanap ngunit hindi matagpuan sina Chen at Gao. Muling nakatakas ang dalawa. Isa ang nahuli, dalawa pa ang naghihintay. Pagkaraan ng dalawang buwang pagtakas, pumasok sina Gao at Chen noong ikadalawamput tatlo ng Oktubre sa isang cosmetic clinic na pagmamayari ni Doctor Fang at pinilit doon si Doctor Fang, ang kanyang asawa at isang nurse na isagawa ang plastic surgery gamit ang baril upang baguhin ang kanilang mukha. Sa silangang Asya, tinatayang kalahati ng populasyon ang ipinanganak na may double eyelids, mga liko na talukap na nagbibigay ng arko sa itaas ng mata. Isa si Gao sa mga ito, ngunit nagpatingin siya kay Doctor Fang upang gawing monolid ang kanyang mga mata. Isang pagbabago na magpapahirap sa pagkilala sa kanya. Pagkatapos ng operasyon, sinabi ni Doctor Fang na hindi na siya makikilala, ngunit tumugon si Gao na siya lamang ang makakakilala sa kanya. At sa sandaling iyon, pinatay niya si Doctor Fang, ang asawa nito at ang nurse bago tumakas kasama si Chen.
Naging kampante si Gao sa bagong anyo at naging padalos-dalos. Pumunta siya sa isang massage parlor sa gitna ng Taipei at doon siya napansin ng isang pulis na agad na tumawag ng backup. Hindi naglaon. Daan-daang pulis ang nagsagawa ng masusing paghahanap at nang maipit si Gao, pinili niyang wakasan ang sarili kaysa sa mahuli ng buhay. Kinabukasan, inilagay sa mga pahayagan ang malalaking larawan ng kanyang mukha, malinaw na nakalarawan sa unang pahina. Ngayon, isa na lamang ang natitira. Ginawang palabas ng media ang buong kaso. Ipinakita sa dyaryo at telebisyon ang mukha ni Chen habang inilalabas ang maselang detalye sa pagpatay kay Hsiao-Yen. Sa simula ay para bang nagpakita si Chen ng kasiyahan sa pagkakakilala, pati na rin sa reaksyon ng ilang kababaihang nabiktima niya. Ngunit nang mapatay si Lin at Gao, nagsimulang kabahan si Chen at sinubukan niyang gumawa ng desperadong hakbang upang iligtas ang sarili. Noong ikalabing walo ng Nobyembre, bigla niyang sinalakay ang tahanan ng South African military attaché na si Colonel McGill Alexander. Bitbit ang dalawang baril, ginawang bihag ni Chen ang buong pamilya. Inutusan niya si Melanie, isa sa mga anak ni McGill, na tawagan ang C N N at ipahayag ang nangyayari. Makalipas lamang ang isang oras, napalibutan na ang bahay ng mga pulis at dose-dose ng news crew. Halos lahat ng estasyon ng telebisyon ay nagpadala ng mga reporter para sa tuloy-tuloy na live coverage ng hostage situation. Hawak ng media ang tanging linya ng komunikasyon kay Chen na noon ay nasa marupok na kalagayang mental at emosyonal. Para bang nakalimutan nila ang panganib na kinakaharap ng pamilya Alexander. Dahil hindi makapasok ng direkta ang mga negosyador, napilitan silang makipag-usap sa pamamagitan ng nakabukas na bintana. Mula roon, sumigaw si Chen na lumayo ang mga pulis. Sa halip na kumalma, tinukso siya ng ilan sa kanila. Isang pagkakamaling nag-udyok kay Chen na magpaputok habang ginagawang panangga si Melanie. Nagawang kumbinsihin si McGill ni Chen na palayain ang kanyang anak at siya na lamang ang gawing panangga. Nang makita ng mga pulis ang pagkakataon, pumasok sila sa bahay sa pamamagitan ng garahe, dahilan para mabigla si Chen at magpaputok ng walang patumangga. Isa sa mga bala ay tumama sa pulso ni Melanie, tumagos sa kanyang likod at huminto sa pagitan ng dalawang ugat sa balakang. Tinamaan din si McGill sa binti kaya't napilitang umatras ang mga pulis. Pagkaraan ng nabigong pagsalakay, nakipag-usap si Chen sa isang news anchor sa telepono at inihayag sa live broadcast na handa niyang palayain ang mga bihag kung personal na pupunta si Frank Che, isang kilalang politiko at magiging premier ng Taiwan, upang makipagnegosasyon para sa pagpapalaya sa asawa at bayaw ni Chen na parehong nakulong noon dahil sa pagkakasangkot sa kaso ni Hsiao-Yen. Dumating si Frank bandang alas nuwebe ng gabi at isang oras matapos nito, Pumasok siya sa bahay. Mabilis niyang nakamit ang tiwala ni Chen at napapayag itong pakawalan sina McGill at Melanie upang magamot. Sa labas, napakaraming mamamahayag at tagahanga ng balita kaya't nahirapan ang mga ambulansya na makalapit. Habang inaakay palabas si McGill, inilapit pa ng mga kameraman ang kanilang lente sa kanyang mukha. Nang sawayin sila ni McGill upang bigyang daan ang anak niyang sugatan, sila pa ang nagalit. Sa kabutihang palad, parehong nakaligtas sina McGill at Melanie matapos ang gamutan. Kinabukasan, dinala ng mga otoridad ang asawa ni Chen upang makatulong sa negosasyon. Sa sumunod na mga oras, napalaya rin ang bunsong anak ni McGill at ang kanilang ampon. Si Ann, ang asawa ni McGill, ang huling pinalaya na nagmarka sa pagtatapos ng isang napakadelikadong hostage crisis. Eksaktong alas kwatro ng hapon noong ikalabing siyam ng Nobyembre, sumuko si Chen sa mga pulis matapos ang dalawampung oras ng pagkakabihag at pitong buwan ng pagtakas. Sa korte, hinatulan siya ng limang death sentences para sa lahat ng kanyang mabibigat na kasalanan. Habang nasa bilangguan, sinasabing naging relihiyoso si Chen. Ayon sa kanya, naantig siya sa pananampalatayang ipinakita ng pamilyang Alexander habang hawak niya sila bilang bihag, lalo na nang bumisita sila upang personal siyang patawarin. Marami ang naniniwalang isa lamang itong taktika upang makuha ang simpatya ng publiko at mailigtas ang sarili, ngunit hindi ito nagtagumpay. Noong ika-anim ng Oktubre taong nineteen ninety-nine, isinagawa ang hatol kay Chen. Ayon sa mga bantay ng kulungan, nagsunog sila ng tinatawag na hell money sa kanyang pangalan, isang alay upang umano'y tulungan siyang makatawid ng payapa sa kabilang buhay. Pagkatapos ng nakakahilakbot na trahedya, binatikos ng husto ang pulisya, pamahalaan at mga mamamahayag dahil sa sunod-sunod nilang pagkukulang at sa kabiguan nilang mapangalagaan ang kaligtasan ng publiko. Inamin mismo ng mga otoridad na hindi sila handa sa ganitong uri ng sitwasyon. Sa kabutihang palad, makalipas ang ilang taon mula sa pagkamatay ni Pai Hsiao-Yen at insidente ng pamilya Alexander, nakabuo na ang mga tagapagtupad ng batas sa Taiwan ng mas maunlad na taktika upang mas epektibong matugunan at maresolba ang ganitong krisis. Maraming opisyal ng gobyerno ang napilitang magbitiw sa pwesto, kabilang si Lien Chan, ang dating premier. Sa paglipas ng panahon, muling naibalik ang kaayusan at katahimikan sa bansa at sa kasalukuyan, kinikilala ang Taiwan bilang pangalawang pinakaligtas na lugar sa buong mundo. Kasabay nito, libu-libong mamamayan ang nagprotesta laban sa tinaguriang walong pusong itim na media outlets, mga organisasyong itinuturong may malaking bahagi sa sinapit ni Pai Hsiao-Yen.
Kabilang dito ang China Times, Rebar T V Station, Great News Daily, China Daily, Independence Morning News, Minsheng Daily News, First Hand Weekly at T V B S Network. Dahil sa tindi ng galit ng publiko, nag-alok ng pagbibitiw ang China Times Editor-in-Chief na si Chen Gaoxiang, ngunit hindi ito tinanggap ng pamunuan. Sa kabila ng lahat, walang miyembro ng media ang kinasuhan sa ilalim ng batas. Gayunpaman, ipinakilala ng pamahalaan ang bagong pamantayan at alituntunin upang matiyak na hindi na muling mangyari ang ganitong uri ng media circus. Matapos ang trahedya, tuluyang nilisan ni Pai Bingbing ang mundo ng showbiz. Kasabay ng pagkawala ng kanyang anak, parang namatay na rin ang masayang bahagi ng kanyang pagkatao. Sa halip, inialay niya ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa paglilingkod sa publiko. Itinatag niya ang Swallow Foundation, isang samahang nagbibigay ng legal na tulong sa mga biktima ng krimen at nagsusulong ng pagpapanatili ng parusang kamatayan sa Taiwan. Ayon sa manunulat na si Richard Lloyd Parry, nagkaroon si Bingbing ng mas dakila ngunit mas malungkot na kasikatan dahil sa kasong kinasangkutan ng kanyang anak. Sa kabila nito, sinabi ni Bingbing na mas natagpuan niya ngayon ang tunay na halaga ng buhay sa pagtulong sa kapwa kaysa sa pagpapasya ng madla. Noong two thousand twenty, nagsampa si Bingbing ng kaso laban sa isang social media user na nagpost sa Instagram ng mensaheng nagsasabing, dapat nalunod ka na rin tulad ng anak mo. Ayon sa kanya, labinlimang taon na niyang pinilit kalimutan ang trahedya, ngunit sa isang komento lang, bumalik lahat ang sakit at alaala. Ilang taon matapos mawala si Hsiao-Yen, sinubukan ni Bingbing na magkaanak muli sa pamamagitan ng in vitro fertilization, ngunit sa kasamaang palad, hindi naging matagumpay ang mga pagsubok. Maraming taon na ang lumipas, ngunit nananatiling isa ang kasong ito sa mga pinakamatinding nagpagising sa Taiwan. Isang paalala na sa likod ng bawat kasikatan, may ina na nagdadalamhati at sa likod ng bawat balita, may pamilyang tuluyang nabasag. Ano ang opinyon mo tungkol sa kasong ito? Ibahagi ang iyong saloobin sa comment section sa ibaba at maraming salamat muli sa panonood.